Magandang tanghali, Kuya Raymond.
Ah, magandang tanghali din po sa mga subscriber na Ride and Roll. Ah, dito na po tayo sa B B N Petshop. Ah, ah, update lang tayo ng puppies natin.
Ah, update na.
Ah, meron pa tayong beagle dito, dalawa. Parehas babae. Meron tayong lemon, tsaka yung common na kulay.
Opo.
Ah, three five na lang po.
three five na lang.
Yes po.
Bigel, three five.
Yes po, three five na lang po.
Yun.
Paubusin tayo.
O, paubos sila. Naku, ito isa ah.
Tapos meron pa tayong ano, dalawang chow pom.
Ito, chow po. Ay, ang ganda ng chow po mo.
Yes po. Ah, magkapatid yan.
Oh. Oo.
Parehas lalaki po. Ah, bigay ko na ng three thousand.
Okay. Naku, yun. Ubusin nyo na to.
Opo.
<laughs> three K na lang.
Tapos yung ano natin, yung chow lab.
Chow love.
Ah, three K na lang din yung chow lab natin.
three K. <laughs>
Yes. Meron tayong lalaki at babae. Ito babae, yun lalaki.
Oh, tol, babae ito ah. Ito yung isa lalaki.
Opo.
three K na lang din.
Yes po. Ah, ito lang ang tumaas ng konti.
Oh, ito maliit kasi.
Ito, Shih Tzu natin, na babae. Ah, five five na lang.
Oh, yung cute. five five na lang yan.
Opo.
Babae yan ah.
Babae pa po yan.
Okay.
Mga naghahanap po ng babae na Shih Tzu, ah, dito lang po.
Oh, yan. Oh, five five lang.
Kontakin niyo lang po ako. Ayan.
Ang mura oh. <laughs>
Tapos, yung dalawa natin Pomeranian, pack type.
Ayan. Pack size? Opo.
Okay. Parehas lalaki rin po.
Okay.
Ah, ito, bigay ko na lang ng four five.
Oh, ito four five. <laughs> Bagsak presyo talaga.
Ganda.
<laughs> Yan, four five na lang.
Tsaka yung mag-isa natin pusa.
Wala ka nang pambili ng dog food nun.
<laughs> May pusa pa tayo isa. Oh, ayan.
<laughs> Ay, ito maganda.
Ganda na siya. Ganda na siya.
Oh, ayan, pure white.
Ah, ito, four thousand na lang. Oh.
four K, babae yan.
Yes. Lalaki po.
Okay. Ganda, oh, blue eyes.
Po. Alright.
four K na lang. Naku, dito pinakamababa kay ano ah.
Ayan na lang po natira sa mga puppies natin. Ah, po. Ah, sa lahat po ulit ng mga subscriber na Ride and Roll, ah, salamat po sa panonood. Ah. Yung mga updated puppies natin, mamaya parating pa po. Ah, meron tayong Chow Chow, Beagle, Dachshund, saka American Bully, may parating tayo.
Okay. Oh, abangan natin yan bukas sa Bocaue.
Yes po. Apo.
Thank you, Kuya Raymond.
Salamat din po marami.
Salamat po. Good morning, Kuya John John. Ayan, mga pusa, mga alaga ni Kuya John. Update tayo. Saan tayo?
Ah, dito sa Siamese natin na dalawa, babae lalaki po yan.
Ay, ayun, oo nga.
So,
Ito pa, tulog, mga tulog, kakakain lang.
yung Siamese na bata na yan, bigay ko na nga, dalawang libo na lang po.
Oh. Naku, dalawang libo na lang.
Ay, magising. <laughs> Tulog na tulog. Eh, itong ano natin, ano ba to?
Ito, babae ito, ah, guys. Yan. Bigyan ko na lang yan kahit dalawang libo.
Dalawang libo na lang, no? Anong pusa ba ang tawag?
Siamese po yan.
Siamese pala yung mga ganyan. Ayan, two K na lang.
Okay na lang po. Ito, buntis to ah.
Eh, ah, buntis to ah.
Hmm.
Laki ng tiyan.
Mga isang linggo na lang, mga anak na to guys.
Nako.
Yan, bibigyan ko na ng ano yan, dalawang libo.
Dalawang libo na lang din. <laughs> Ay, naku, buntis pala to. Ang swerte makakabili sa'yo, two K na lang.
Ito may mga bagong dating tayo guys, oh.
Ito, mabalahibo naman to.
Yan, mga extra Persian natin.
<laughs> Naku, gaganda nito, kuya dyan ah.
Mga exotic na Persian.
Wow.
Yan, bagong dating lang yan ah.
Lalaki ba to?
Ito ay lalaki.
Okay.
Yan, uh, double ko dyan, bibigyan ko lang sa inyo ng seven five kasama na kulungan.
How much sa mga ganyan? Nagagalit. Oh, seven five na lang, no?
three K.
Yan, ang ganda ng mukha, oh. Yan.
Yan.
Buntis kasi siya. <laughs>
Kiss.
Ayaw niya makakita ng ibang cats.
Ito pa, oh.
No, ang ganda rin ito.
Ayan guys, oh.
Mm.
Naka-big bone yan, ha. <laughs>
Nakikita niya, no?
Hmm. Ito, babae ito, guys.
Okay.
Bigyan ko lang yan ng ano, seven five kasama kulungan, ha.
Yun, seven five na lang. Ang bait.
Sa lahat po ng viewers ng Ride and Roll, bababa natin ang presyo niyan, mga guys.
Opo. Yun, may discount pa. Magkakapatid ba ito?
Opo, magkakapatid po yan.
Ang gaganda, kuya John. <laughs>
Ayan, oh. Mga viewers ni Ride and Roll.
Mm, eto, babae ito.
Ito, babae ito, ha. Guys.
Ang dami babae ngayon, ah.
seven five na lang po yan.
<laughs> seven five.
seven five.
Itong nasa, ano natin, ginger natin.
Kaya yung ginger natin, lalaki yan, guys.
Okay.
Yan lang din, seven five na lang din po yan.
Ito din.
Ah, yan po.
Tuxedo ba tawag dyan?
Tuxedo.
Ayan, seven five din yan. O, ayan, mga dito, tag seven five na lang yan.
seven five din po yan. Basta po mga viewers ni Ride and Roll, bababa natin yung presyo.
Mamili ka na lang dyan, no?
Mamili na lang po.
<laughs> O, ito dito.
Ito pa mga natin, oh.
Mm-mm.
Nanay, tatay, ito, ito, ito. <laughs> Ito yung ano, yung tatay, ito yung nanay.
Ah, nanay, tatay. Oh, ayan yung mga anak nasa gilid.
Ayan yung dalawa, yung anak niyan.
Ang ganda ng mga anak, oh.
Ah, pure breed yan. Ah, bibigyan ko lang ng seven five din yan, kasama kulungan.
Isa, ha? Okay.
Hmm, isa po.
Ah, naku, nakakaano naman sila. Ito, Russian Blue pa daw?
Russian blue natin, lalaki.
Hmm.
Ah, bibigyan lang niya ng ano, ng, po.
May taon na to? May taon na?
Wala pa po, mga nasa ano pa lang yan, six.
Okay.
Yan, bibigyan lang ng ano yan, five five.
five five na lang, Russian Blue. Oh, lalaki, ha?
Russian blue.
Okay. Meron pa. Ito, three months. Oh, ganda. Babae.
Babae po.
Okay, magkano bigay mo?
Bibigyan lang niya ng five five.
Naku, mura nun.
Hmm.
<laughs> Ayan, ah, five five na lang.
Ay, Himalayan natin ito sa taas, oh.
Oo, ganda to ah, Himalayan.
Exo Himalayan.
Oo.
Ay, bibigay ko na lang yan ng five five guys.
five five na lang din to. Lalaki.
Lalaki po.
Ay, lalaki ah.
Yan, meron tayo mga Persian, mga tulog ito.
Oo nga, mga tulog. Ito, oh, exotic to ah.
Exotic po.
Oh, ayan.
Punasan ko na lang bukas yan.
Oo, lilinisin na lang bukas kasi medyo ano ngayon. Pero kukunan pa rin natin to ng ano, video.
Apo.
Magkano sa kanya?
five five na lang din po yan, Exo.
Oh, oh, five five exotic oh.
Flat face yan guys.
Oo. Ayan, five five na lang. Ano pa, kuya? Kaliko.
Yung mga kaliko natin ito, tulog.
Ning, ning, ning. Oo nga. <laughs> Magkano dyan?
Yan, bibigyan natin ng five five yan guys.
Okay, five five na lang. Ano pa? Ito maganda to ah.
Ito. Yan, five five na lang din po yan, babae.
<laughs> Gulat siya. <laughs> Babae pa.
Babae yan, oh.
Ah, mabait.
Bakit yan?
five five na lang?
five five na lang din po yan.
Naku, mura kay kuya. Wala na. Ayan, may marami pa siyang available eh. Ay, may Labrador ka?
Labrador po.
How much yung Labrador natin?
Yan, ano lang po yan, ha? five five na lang din yan, mga Labrador natin.
Babae, lalaki yan.
Opo, babae lalaki po yan.
Okay. Ayan, kontakin nyo na lang si Kuya John John. <laughs> Salamat po, Kuya.
Okay. <laughs> Salamat po.
Tanghaling tapat, mag-update tayo kay Kuya Marlon. May mga pusa siya.
Ito, may puso muna na unahin natin.
Oo. At tatlo na lang yan.
Tatlo na lang to. Oh.
Oo nga. No? Ay, ayan. Ang ganda nito.
Pero bigay ko na lang sa inyo kahit six five na lang yan.
Babae ito?
Lalaki.
Lalaki, ah.
Persian Cat. two months pa lang yan.
six five na lang.
So, six five din yan. So, six five na lang yan.
Oh, ganda. Ilang months na to?
three months. Yan. six five na lang yan, six five.
Ganda, no? Oh, ayan, six five na lang, oh. Puting-puti.
Puti yan.
<laughs> Kapatid niya ba yon?
Kapatid to niya, ito.
Wala, oo nga.
May ay, six five na lang.
Bay, ay, itong isa, oh. Nakakagigil. <laughs>
Tsaka meron ako dito down, five thousand na lang. Ito, five thousand.
Ah, meron five K. Ginger.
Oo, oh, ano.
Oh, wala, ganda rin ito.
five K na lang yan.
May lalaki, may babae. Ano ba itong dalawang to? Lalaki, babae.
Lalaki parehas.
Okay. Ayan, five K na lang.
five K na lang yan.
Naku, may chow-chow si ano.
Tsaka, balik tayo ng chow chow. Ito.
Cream.
Ah, cream.
Na, ano tayo, napupunta sa ilong natin, eh, no? <laughs>
Oo, tatlo na lang to. Ayan.
Oy, ang cute naman ng mukha niyan.
Bear type. O ito mga bear type na hindi medyo malalaki.
Maliliit lang siya, no?
Maliliit. Bigay ko na lang sa inyo kahit tag six five na lang.
Oh, yan, six five na lang. Ganda. Kulot ang buhok.
Babae, lalaki, available tayo dyan.
Okay.
Tatlo na lang yan.
Ayan, ah.
Siyam yan magkakapatid, tatlo na lang natitira.
Tatlo na lang, ah. <laughs> Ang bilis, ah.
Parating lang po yan, no? Kahapon lang.
Kahapon lang, no? Tatlo na lang. Ang bilis. Ang daming gusto may chow chow.
Sa gusto Pomeranian na adult, to, meron ako babae, lalaki.
One year old na to.
Opo. Nine months.
Babae. Ayan. Magkano?
Lalaki to, bigay ko na lang sa inyo kahit eight five na lang.
Ah, lalaki.
Ayan.
Ah, eight five na lang. Ang bait naman yan. Ayan, eight five na lang. Oh, lalaki. Ang ganda ng buhok.
Oo.
Eh, ito, ano ba to?
Ito. Chow po.
Hmm.
Sabihin ko sa inyo kahit tagpo four five na lang yan.
Naku, four five na lang. Babae, lalaki.
Pas lalaki yan.
Ah, okay.
Pas lalaki. Ito, babae pala ito.
Ah, ito babae. Isa.
Babae. Ito naman, lalaki, oh.
<laughs> Ang balahibo, no? Cute, oh. Ayan. Mura lang, no? Ayan, crossbreed. Oh. Black, blue tank sila, oh.
Pero black na yung blue tang na po.
Oo. <laughs> Ayan. Ay, ang ganda din ito.
Ito, may French Bulldog ako.
May taon na to.
Oo, isang taon na po.
May papel.
Wala lang, complete vaccine lang to.
Okay.
Ha?
<laughs>
Bigay ko sa inyo kahit dose na lang to.
Ayan. dose. <coughs> Okay, dose na to. Lalaki.
dose.
Ganda, ano? Pang-start, pwede na to.
Panistag na yan, pwede na rin yan.
<laughs>
Ito naman, babae, oh.
O yan, may teacup.
Ah, ito, oh.
<laughs> Lalaki.
Babae.
Magkano na lang?
Bigay sa'yo kahit nine five na lang.
Okay, nine five na lang, ha? Fox type yata tawag ito, no?
Apo, box type.
Okay. <laughs>
Ito mga beagle natin, oh.
Ay, may bigal, dalawa na lang.
Tag six five na lang yan, tag six five, oh.
Okay, lalaki, babae.
Lalaki to. Ah, babae pala to. Yung lalaki medyo maliit.
Mm-hmm. Ayan, six five lang, no?
six five na lang.
Okay.
Ito na yung babae ko yung French. dose na rin to, dose.
Mm.
Babae pa ni stud.
Oh, yan, dose na lang to, ah.
One years old na rin to.
dose na lang din.
dose na rin.
Okay. Ito yung ano, isa, gold, golden chow to.
So, Golden Chow. Sabi ko na lang sa inyo kahit um, four five na lang to.
four five na lang.
Lalaki.
Ayan, ang ganda. Oh, ayan. Wala na, Kuya Marlon. <laughs> Ano yun?
Yan po. So, lalaki to.
<laughs> Ano yan? Uy, ang cute ng mukha nito, ah.
Ah, babae pala to, babae. Yan, nine five na lang din to.
Ang ganda ng mukha.
Ito yung kapatid sa taas, naka-reserve na yan.
Okay, yung mga chow-chow, no? Ito, reserve na pala. Itong ganda, magkano to?
nine five na lang to.
Ah, okay, nine five.
Babae.
Mm-hmm. Bilugan yung boto. Ayan, ah, nine five na lang. Negotiable pa naman niya, Kuya Marlon.
Negotiable pa naman po yan.
Okay.
Ayan, thank you, Kuya Marlon. Kuya Christian, hello po. Ayan, mag-update tayo.
Ayan, hello.
<laughs>
Meron po tayo dito mga ano po, mga Pomeranian po.
Ay, ang gaganda naman ito.
Tatlo yan sila, dalawang male, isang female.
Ang ganda din nito, oh.
Mas natin. Ito yung male.
Ganda ng mukha.
Ito male din. Parehas male to.
Okay.
Ito bigay ko sa male ten K.
ten K.
Hmm. May freebies na rin travel bag.
Sa, pati female, ten K din.
Oo.
Okay. Ganda.
Yung mga freebies naman ako sa akin.
Tatlo lang sila.
Oo, tatlo yan sila.
<laughs> Ala, ang ganda ng mukha, oh.
Ito yung female.
Oh, ayan.
Try ko sila, try ko.
Mm. Ilang months na yung mga yan?
three months and one week.
Oh. Three months no, liit lang.
Ito meron tayo dito Shih Tzu. Oo.
Ito six, maliit din.
No. Ito female to.
Mm.
Princess type. Ito bigay ko lang to ng ano, ng seven five, may kasama ng travel bag.
Seven. Ayun, may yung bag nila. Kasang-kasa.
Oo po.
Ay, ang liit din ng ano Shih Tzu.
Female lang, female.
Okay.
Meron tayo dito mga chow.
Ayan, mga chow.
Dalawang female natin dito, tapos isang male.
Ay, ang ganda nito.
Ito female. Tsaka ito.
Wala, ang cute mo naman.
Ito dalawa to babae.
Ayan, babae ha. Ilang months na to?
Yan tayo parehas. two months old, two months and one week.
Magkano na lang yan, Kuya Chris?
Ito bigay ko lang to ng ano, nuwebe.
Nuebe na lang.
Freebies na rin ba to?
Okay, may pet carrier.
Parehas babae yan ha. So ito mga chow natin na male.
Ato male naman ha. <laughs> Pamobola.
Hmm.
Yan, ganun din ang price kuya.
Same lang, same lang. Oh.
Okay. Tulog siya. Ang ganda nito, oh. May pagka-gray. Okay. Lalaki yun eh, no?
Bali hindi sila magkakapatid, pinagsama-sama lang natin.
Ah, okay. Kasi pare-parehas naman.
Oh, tapos ito meron tayo dito mga French.
Yun, ang liliit din ito. Compact yata itong mga to.
Mm-hmm. three months old.
Mm.
Ito male oh.
Mm.
Itong isa female.
Okay. Ito female. Oh, yan. Magkano dyan, Kuya Chris?
Ito bigay ko lang to ng ano, twelve K each.
twelve K na lang.
Oo.
Okay.
Ano to? Walong piraso. Pero hindi sila magkakapatid.
Oh. Oh.
Apat na three months mahigit, tapos apat din na two months mahigit.
Apat na lang. Mm-mm. Ayan. Cute, no?
Apat yan sila. Message lang po kayo dyan.
Oh, screenshot nyo na lang. Tapos bigay nyo kay Kuya Christopher.
Oo. Negotiable pa lahat ang presyo niyan, ha.
Oh.
Meron tayo dito mga trico pug.
Anong tawag dyan?
Trico na pug.
Ah, try ko pag.
Hmm.
Oo, mahaba yung muso, ano.
Hmm, try ko pag sila.
Magkano dyan, kuya?
Ito, bigay ko lang to ng ano, dose.
<laughs> Dose.
Babae, lalaki to. Hmm.
Ayan, babae lalaki.
Negotiable lahat ang price. Saka may previous na na ano, travel bag.
Okay.
Ano to, dalawang dalawang female, dalawang male.
Okay po.
Tapos meron tayo dito ng ano, beagle.
Ah, mga beagle, oh. Ilang months na yung beagle natin?
Beagle natin, two and a half months na.
Oh.
Bali magti three weeks, two months and three weeks.
Magkano na lang?
Ito, babae, lalaki, bigay ko lang to ng ano, eight five.
eight five na lang.
eight five each. Uh,
Ayan. Negotiable pa naman eh, no?
negotiable pa naman lahat yan.
Okay. May mga vaccine na ba itong mga ano natin?
Meron na po, meron na. Mga breeder shot po to.
Breeder shot, ano po? Okay po. Paulit na lang, ano?
Opo, papaulit na lang po pagka nauwi niyo sa bahay.
Pag na... Sa, oo. Ito, ganun din sa ano natin, mga friends dyan, ha, Mike?
Yan yung mga friends ko natin.
Okay.
Lahat yung mga bagong dating.
Okay. Wala na, kuya.
Meron pa tayo dito mga paubos.
Okay. Ang mga paubusin ni Kuya Chris.
Ito dito may dalawa tayong Shih Tzu dito. Parehas babae.
Ang ganda ng picture.
Yan parehas female yan, four months na mahigit.
Choco ba tawag doon?
Ano siya, mahogany black.
Okay. Black na, ano, no?
Mahogany black.
Okay.
Tapos itong isa naman, black and white lang siya.
Okay. Magkano dyan?
Ito, bigay ko na lang ito ng eight five each.
May babae dyan?
Parehas babae yan, ma'am.
Okay. Ganda, no?
Opo.
Paubusin yan, ha?
Tapos meron tayo dito, tatlo tayong ano, chow pom.
Oo.
Ah, puro lalaki, bigay ko lang yan ng ano, ng three five.
<laughs> three five lang?
Opo, three five lang po yan, ha.
<laughs> Uy, may Belgian pa tayo, oh.
Meron tayo nag-iisang Belgian dito, female. Ito, bigay lang namin to ng four five.
Oo. four five lang to, oh.
Oo.
Belgian. Pure naman na Belgian yan, eh, no?
Pure Belgian po yan.
Kaya, mm-mm. Eto.
Meron pa tayo dalawang chow dito.
Napakaganda ng chow-chow na yan, ah.
Ito, three months old.
Oh, <laughs> ang ganda.
Male siya. Yan.
Naku, magkano yan?
Ito, bigay ko na lang to ng ano, ng ten K.
Ang ganda, eh, no?
Opo, three months na lang to.
<laughs> Ang lago ng ano.
Yan, three months old na lang yan. Tapos meron pa tayo dito isa, two months old naman to.
Okay.
two months mahigit. Ito, nag-iisa na lang din to.
Oo, oh, ayan. Ako. Okay.
Puro male yung paubos sale natin na chow, bigay ko na lang. Itong isang to, bigay ko na lang ng six five.
Ah, six five na lang to, ah.
Opo.
Ayan. Naku, murang-mura.
May free ano na po yan, may free travel bag na po.
Nagdi-deliver ba kayo? Okay, okay.
Opo, opo.
Paano pag Cebu at saka Davao mo?
Ah, wala akong problema, maghanap po tayo ng pet transport.
Ma may ano?
May mga contact po tayo sa transport.
Oh, yun ah. Yung mga nagtatanong ng Davao pa Cebu.
Saka po ano. Opo, wala akong problema.
Walang problema.
Hmm.
Thank you, Kuya Chris.
Around Metro Manila po, free shipping po tayo. Basta subscriber po ni Ride and Roll.
Ayun. Thank you.
Opo.
Ayan. Salamat.
Screenshot nyo lang po, tapos message nyo po kami. Yung bago ko pong account na ano, Dos Petshop po. Ito.
Ah, meron. Okay, sige.
Opo.
Ano natin yan. Lost pet.
At Lahat.
Dos Pet Shop.
Opo.
Ay.
Yan.
Screenshot tapos kayo, kayo na magnegosasyon sa presyo, no?
Opo. Opo.
Ayan, salamat Kuya Christopher.
Pagka wala kayong messenger, pwede nyo po tawagan sa zero nine four five, two nine three, six five six three.
Ah, thank you. <laughs> One, two, three.